Welcome sa Miss Depress T V. Ang pag-usapan natin ay ang tungkol sa gaano ba kasakit ang dinamp o yung iniwan. Ano ba kasakit at ano ang epekto sa kanya, sa mga ginawa sa kanya o panluloko ng kanyang asawa. Ba-, bago ko ipapatuloy, subscribe niyo ako at i-follow. Salamat sa inyo. Pahingi naman dyan, oh. Thank you. Ang epekto nito sa taong dinamp o iniwan ay sobrang sakit. May tatlong bagay na masakit pero mayroon na mas masakit. Ano ba ito? Una, yung kinausap mo na siya, di ba? Masakit yung nalaman mo, nagloko siya, kinausap mo. Oo, nandoon na. Nandoon na na inamin na niya. Di ba masakit? Masakit maramdaman mo doon. Yung hapdi na naramdaman mo, tinitiis mo lang. Inamin niya, pero kinausap mo na siya hanggang sa nagkasundo na kayo kung anong plano niya, kung ano nangyari sa inyo, dalawang pamumuhay ninyo. Na, naramdaman mo yun araw-araw ang sakit. Pangalawang pinakamasakit, yung uh, pumayag na na magbago na siya, na akala mo ay tama na, uh, nagkasundo na kayo, sinunod ka na sa gusto mo, na tiwalang-tiwala ka na. Pero hindi, hindi talaga na ang buong akala mo ay totoo na yung pangako na sa'yo na hindi na siya babalik doon sa kabit niya. Uh, sorry sa mga kabit na mag, uh, babalik doon sa kabit niya. Aka, uh, nagkasundo na kayo na okay na ang pagsasama ninyo. Pero habang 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 ano habang pinasubaybayan mo, may naramdaman ka talaga na kakaiba. Kasi ang babae kasi malakas ang instinct niyan eh. May naramdaman ka talaga na nakakaiba, na talagang parang hindi niya sinusunod ang mga sinu- ang yung mga pinapangako niya. Yun ang pinakamasakit sa lahat, yung yung sige, bantayan mo ako. Nagsasabi pa yan sa'yo na sige, bantayan daw siya. Uh, kung gusto mo nga na maniwala ka, bantayan mo siya. Pero sa kabila ng pagbabantay mo, sa pagsusunod mo, uh, na may naramdaman ka pa rin na may ginagawa pa rin, alam mo, yung, yung tao na mga gumagawa ng mga kalukuhan, yung mga nanluloko, lahat talaga gagawin niya. Halimbawa, inipit mo siya dito sa kaliwa, lulusot sa kanan yan. Pag lumusot sa kanan yan, pag tinanong mo, yung nagsinungaling pa, yung napakasinungaling pa, nahulit mo na at lahat niya, sabihin pa na na wala, kaibigan niya lang, na lahat gagawin niya. Pag sinabi mong makita mo sa katawan niya kung anong ginawa niya, sabihin wala ito, nagasgas lang to, na ano lang to, masakit, sobrang sakit. Yun ang pinakamasakit sa lahat na mga pangyayari sa uh, iniwan o dinamp ng asawa. Tapos pangatlo, yung pinakamasakit na pangatlo, yung yung alam mo may kakulangan ka, no, yung ginawa mo na yung kakulangan mo, yung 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 suso na hindi mo dapat kainin, na hindi mo kinakain, kinakain mo na lang. Yung bayawak na hindi mo dapat kainin, kakainin mo na lang. Yung bundok na mataas na dapat mo akyatin, akyatin mo na lang dahil sa kanya. Parang sinasalba mo pa yung pagsasama ninyo na buong akala mo, yung masasalba mo pa. Pero nang tiningnan mo, nakangiti lang pala sa'yo na parang walang baliwala lang yung ginagawa mo. Yung pag-akyat mo sa bundok at saka yung pagkain mo ng suso na hindi mo kinakain at pagkain mo ng bayawak na parang pinapakita mo sa kanya na kaya mong gawin yung nakikita niya, hindi talaga. Nakikita mo nakangiti lang. Yun ang pinakamasakit sa lahat, yung pilit mong sinasalba ang relasyon ninyo pero siya ang ayaw. Yun ang pinakamasakit sa lahat. Ano ba ang epekto nito sa mga iniwan? Ang epekto ni ang epekto nito, yung nervyos mo, yung anxiety mo, at saka yung yung nervous breakdown mo, yung trauma mo, nagsama-sama na na hindi mo maintindihan, hanggang sa bumagsak ka na, pumayat ka na, wala ka nang ganang kumain. Wala ka talaga maganang kumain. Ang mga taong dinam ay wala talagang ganang kumain. Hindi makatulog yan. Gigising yan sa madaling araw. Mag-isip yan, hindi alam kung anong gagawin. Kaya yun, yun nga ang sinasabi ng ibang vlog na naririnig ko. Naku, sige, kung gusto mong parusahan ang sarili mo, ituloy mo. Ituloy mo yung mga ginagawa mo na yan kung wala kang awa sa sarili mo. Kasi yung taong nagdam sa'yo, yung panahon na dinadam ka, hindi ka iniintindi niyan. Hindi ka iniisip niyan. Kasi ang iniisip niya yung pride niya, yung wow, gwapo ako, dalawang babae umiyak sa akin, dalawang babae nagkagusto sa akin. Yung parang tumataas talaga ang pride niya sa katawan niya. Kaya huwag kang magmamakaawa sa panahon na ganyan kasi diyan ang mataas ang pride ng lalaki at hinding-hindi ka lilingunin yan pag sa oras na yan ang nangyayari. Yun ang pinakamasakit sa lahat na, kwan, na trauma ka at saka maano ka talaga, matrauma ka talaga at mm, hindi ka talaga makakain, hindi makatulog. Kaya yun na nga ang sinasabi nga, kung gusto mong uh, kung gusto mong walang awa ka sa sarili mo at gusto mong matuluyan ka, na maganon ka or mamatay ka, sige, ituloy mo, ituloy mo yung pag-isip mo, yung yung hindi ka makatulog, yung hindi ka makakain, yung kinakastigo mo yung katawan mo. Bakit ba? Bakit ba? Sino ba siya? Isipin mo, sino ba siya sa buhay mo? O di ba malaki na kayo nagkiki, nagkita niyan? At saka hindi mo hawak ang isip niyan. Hindi mo hawak ang buhay niyan. May kanya-kanya tayong hawak. Ang hawakan mo na lang yung habang nandyan sa sayo at nagmamahalan kayo. Pero pag sa oras na umayaw na yan sa'yo, kahit anong gawin mo, mag-upside down ka pa dyan, titingnan ka lang at ngitian. Yan ang nangyayari dyan. Kaya Uh, habang may panahon pa, uh, sikapin mo na, oo, alam kong hindi mo makalimutan. Ang gagawin mo, pupunta ka sa isang lugar na walang tao, malawak. Doon ka sumigaw, doon ka umiyak, doon mo i-release lahat, doon mo isisi lahat, doon mo sisihin ang sarili mo, umiyak ka ng todo-todo. Pagkatapos niyan, para kang, uh, binag, para kang nawalan ng karga-karga sa buhay. Kaya iyan ang masasabi ko, iyan ang gagawin ninyo. Huwag niyong habulin ang lalaki na nagdam sa inyo, unang, unang ngabit, unang ngangaliwa, kasi wala nang pag-asa yan. Kaya ito lang masasabi ko sa inyo, sana, at saka paulit-ulit kong sasabihin sa inyo pag mga ganyan, ibigay nyo na sa kabit niya, huwag nyo nang habulin, basura na yan. Kahit ano mo pangtago ng basura na yan, hindi mo yan mapakinabangan kasi basura na yan, itatapon na yan. Kaya doon mo na itapon sa kabit niya, doon sa babae na may gusto sa kanya. Yun na lang agawin mo at bigyan mo ng kalayaan ang sarili mo. Alam mo, maramdaman mo, mas masaya pala na wala siya. Mas masaya, maligaya ka pala na wala siya kasi magawa mo ang gusto mo. Lahat na gusto mo, magawa mo. Subukan ninyo na mas masaya pala kayo na pag wala siya. Iisa lang iniisip ninyo paano kayo makakain. Iyan lang, wala na kayo, wala nang stress sa buhay ninyo. Kaya yan ang masasabi ko sa inyo na na gagawin ninyo at huwag kaawaan ninyo ang sarili ninyo. Mahalin ninyo ang sarili ninyo. Uh, sa sarili ninyo naman itutok ang buhay ninyo, ang pag-iisip ninyo. Salamat sa inyo. Yun ang masabi ko, ang basurang hawak-hawak mo, ibato mo na sa kabit niya. I love you, ingat, at God bless you.